Dyan.
Oh, ayan guys, nandito ako sa bakuna. Second dose ko po ito. Second dose. Ayan guys. Ayan. Ayun guys, mga guys. Last dose ko na ito. Second dose ko na po guys. Ayan. Nandito ako ngayon sa mga second. Commonwealth. Nandito ako ngayon sa Commonwealth Elementary School. Commonwealth Elementary School. Ayan po. Vaccine Sinovac guys. Ayan, Sinovac. Ayan. Yan, ilan pa lang kami dito. Bilang lang kami. Nasa lima lang kami. Nasa lima lang kami. Kunti lang kami guys. Sarap pumila dito. Sarap ano, sa bakuna. Walang pila. Hindi po mainit. Okay. Ang paano naman? Ah.
Ay, close yung braso, sir, ah.
Apa.
Kanan, sir.
Apa.
Trabaho, sir.
Sa ano?
Ah, bombero kayo?
Reserve. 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 Yan guys. Ano bakuna na.
Sir, ah.
Ano po? Yan.
1, 2, 3. Sir, ah, okay, ah.
Ayan po. Salamat. Okay, tapos na. Saglit lang. Thank you. Ayun guys, saglit lang. Thank you.
Step 3, sir. Diretso kanan.
Salamat.
Upo na po dito, sir.
<laughs> Yan. Tapos na. Ano, tapos na guys. So, saglit lang. Oo. Grabe. Ano, gaan yung kamay, walang naramdaman na ano, na bigat ng kamay, tusok ng karayom. Yan ma'am. Thank you, papasok ako. Ma'am. Yan.
Ayan guys, oh. Ayan tayo. Ako lang mag-isa dito guys. Ako lang mag-isa dito. Sarap pumila. Gandang ganang pakiramdam. Walang tao guys. Wala lang tao. Wala, ako lang po mag-isa. Ayan. Ayan guys, ayan. Okay, okay.
Pa-sticker mo to ha, sticker. Paglabas mo, pagtingin mo sa kanan, mayroong lamesang maliit na may tao. Papa-sticker mo, ha?
Okay, thank you. Okay na po. Thank you. Ay, saglit lang. Yan, saglit lang. Grabe. Ma'am, saan dito yung pa-sticker? Okay. Yan, nandito na ako sa labas. Saan ba? Pa-sticker, ma'am?
Opo, dito po. Sulat niyo na lang po yung pangalan niyo, Tay. Akin na po sa tay yung ano niyo. Sige, Tay. Tay, wala ka po bang ballpen, Tay?
Ay, sensya na. Ah, sensya.
Sige na po, sulat niyo na po. Leo, ano po yan, sir?
Leo Cosip Mercader.
Pakiano na lang din po yung middle name ko.
Mercader.
May konti ng kanin eh. Dapat may extra rice.
Sige, ma'am. Ah. Thank you, ma'am.
Po, sir.
Ayan. Tapos na. Ito guys, oh. Ayan. Ito guys, oh. Ayan. So guys.
Ay, may sabi kami sa'yo, Tay.
Ayan. Guys, ang sticker mo. Ayan, ang sticker mo. <laughs> Yan, tapos na. Thank you, thank you. Saglit lang guys, saglit lang. Okay. Salamat, salamat. Okay na. Walang katao tayo guys, oh. Ayan. Ilan lang na kami. Medyo saglit lang. Mga siguro nasa 5 minutes lang siguro ako. Pag wala pa. Mga 5 minutes nga. 6 minutes. Okay, thank you.